So kung yung pangarap mo kailangan ng diploma, edi kunin mo talaga yung diploma. Kung pangarap mo maging doktor, edi dapat talaga pagsikapan mo. Pero kung yung pangarap mo naman is hindi naman na kailangan ng diploma, siguro kailangan mo lang ng isang malupit na babae na pwedeng tumulong sa'yo.
Kung matalino ka, hindi mo na kailangan di ko naman sinasabi na kung matalino ka, di mo na kailangan kumilos. Pero pag matalino ka, unti lang yung ikikilos mo. Puro ka isip. Isip. Tapos pwede mong pakilusin yung isang tao dahil sa talino mo, napapakilos mo siya. May mga ganun eh.
Pero minsan nadadaig ng mga masisipag yung mga matatalino na tamad.
Matatalino.
Naniniwala ka ba doon?
Minsan siguro. Pero para sa akin matalino. Talagang tao. Kasi kung matalino ka, nasa iyo na eh.
Gawa tayo thumbnail. Ganun lang. Thumbnail lang. Walang salita. Ganun lang. Pang thumbnail lang.
Yan nga, yun, alam mo yung sa vlog yung video na picture.
Para ikaw yung, kunwari ikaw yung parang nandyan. Ganun lang pre, oh. Thumbnail lang.
Ganyan po, paano? Ano po?
Okay. Naka-record pa ba yan?
Mm.
Dito namin inaano yung audio eh. Tapos parang pag ano, parang pag gaganon na siya. Ganun lang pre.
Ganyan, street body.
Kayo, bahala kayo.